Good morning kakabsat. Adto tayo apo palengke, di Bayombong Public Market, ti ambulance. Sa gulay. Gulay. Gulay.
Amin nga dumamat ito, ikot gumatang ako. Ano maibos nila ko, mi. Kanila kami nga umakadaw.
Aji gede oh.
Mano mano may sata.
Nalaka lang, sir.
Wala ka lang.
Lalo na nagyatong kwarta na, sweldo.
Uh, say hi ka na lang.
Ala, ala.
Okay guys, yan. Dito po, ganito po ang buhay ng tindera sa Bayombong. Yan. Hello, kumakain.
Interview
Ijay pa, ijay pa.
Interview!
Basta naragsak kami.
Sibuyas! Sibuyas lang ako na interview.
Huy.
Len, len.
<laughs>
Len! Interview na ka! Sabi mo yung music ang tikwa. Len!
Managbabain guys, managbabain.
Kita ba ba Blah, blah.
Kakabsat. Ay, kakabsat, mabain ni Madam Lenlen, oh. <laughs> Kakabsat dito. Uh, hi guys. Kaya, dito po yung prutas natin. Yan. At good morning. Yan. Hello po. Follow nyo. Follow nyo ako sa YouTube ko ah. Ito. Ah, uh,
Ronald. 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 Friends kita sa F B, sir.
ah. Ah. Yung ano, yung Angga, Eugenio Angga Tunad, Facebook ko yon. Ha? Ano po. Ayan, salamat sa mga inyo, suporta nyo. Salamat. Hello po, madam. Thanks. O, Barangay Kabuan. Yan. Yan, ganito po ang buhay dito sa palengke. Yun. Maagang dumating kaya ngayon lang nag-aalmusal.
Ano na naga?
Okay po.
Ano may sa kilo tamang?
Yan, dito po ngayon sa okay.
Nagtsamba.
Hey guys. Hello, nyangay. <laughs> Yan, nagbabalat ng kamote. Okay. Hello, mother.
Nya nga, sir. Nya pakit katawa niyo.
Hello. <laughs>
Siya.
Hello.
Mas Siya sa mo katawa niyo.
Ah, hindi naman. Oh, di ba? Ilan taon ka na, mother?
Wala ano, sir.
Wala, ginawa pa ako manghula. <laughs> Yan, yan ni mother, oh. Ah, work, ah, nasa seventy na siya pero nagtitinda pa rin siya ng gulay. Yan, oh. Ang mga tinda niya, yan. Ah, kakabsat, kila ko na.
Anya, guys.
Anya nga barangay, mother?
District po.
Um, District four Bayombong siya nakatira, yan. Okay. Okay guys, kakabsat, pa-like and share, pa-follow, pa-share po. Salamat, salamat. God bless you all. Thank you. Bye-bye. God bless. Ano na? Sa, sa,
Basta, basta siya, ha, nakagrek-reklamo niya, sir.
uh, basta Monday, okay na yan.
Dapat nunun.
Ayan. Okay. Hi ka na lang. <laughs> Uh, may <laughs> okay. Okay guys, thank you. Bye-bye. Kakabsat. Pa-like and share, pa-follow. God bless. Ingat. Ride safe, keep safe. Bye-bye.